Isang masaya ngunit emosyonal na pahayag ang ibinahagi kamakailan ng aktres na si Kim Chiu patungkol sa kanyang relasyon sa anak ni Paulo Avelino. Kilala si Paulo bilang isa sa mga pinakamatagumpay na aktor sa industriya ng showbiz, at sa gitna ng kanyang abalang buhay, patuloy na lumalalim ang relasyon ni Kim sa kanyang anak na si Aki. Ayon sa mga ulat, sa isang interview ay naging emosyonal si Kim Chiu habang kinukwento ang patuloy na paglapit ng kanyang loob kay Aki. Aniya, "Hindi ko inakalang magiging ganito kami kalapit. Una kong inisip, mahirap dahil hindi ako ang kanyang ina, pero napakabait na bata ni Aki. Ngayon, mahal na mahal ko na siya na parang anak ko na rin." Sa mga mata ng publiko, nagiging mas malalim at matibay ang relasyon nina Paulo at Kim sa bawat araw. Hindi nalingid sa kaalaman ng marami na madalas makita si Kim kasama si Paulo at ang kanyang anak sa iba't ibang mga lugar, mula sa simpleng family outings hanggang sa mga private na gatherings. Ayon kay Kim, ang pagbuo ng relasyon kay Aki ay isang mahalagang aspeto ng kanyang pagiging partner kay Paulo. "Nakikita ko kung gaano kalapit si Paulo kay Aki, at ang pagmamahal na iyon ay isang bagay na ayaw kong makitang masira," dagdag pa ni Kim. Ipinahayag din niya na mahalaga para sa kanya na maging isang positibong impluwensya sa buhay ni Aki. "Gusto ko siyang gabayan at alalayan sa kahit anong paraan na kaya ko. Hindi ako ang kanyang ina, pero nandito ako para sa kanya." Samantala, hindi maikakaila na ang relasyon ni Kim sa anak ni Paulo ay isang malaking hamon. Ang pagiging isang stepmother ay hindi madaling tungkulin, lalo na sa isang bata na nagmula sa isang sikat na pamilya. Ngunit, tila natutunan na ni Kim ang tamang timpla ng pagiging isang kaibigan, tagapayo, at second mother figure kay Aki. "Sa una, talagang may takot ako na baka hindi niya ako matanggap, pero nakita ko kung gaano siya ka-open at ready to bond. Nakakatuwa na ngayon, may mga moments na kami lang dalawa ang magkasama, at parang natural na ang samahan namin," ani Kim. Bukod sa kanilang masayang pagsasama, ipinahayag din ni Kim ang mga natutunan niya sa pagiging isang bahagi ng buhay ni Aki.
Natutunan ko na ang pagmamahal ay hindi nasusukat sa dugo. Marami akong natutunan kay Aki, lalo na sa pagiging patient at understanding. Iba rin ang saya na dala ng mga simpleng bagay, ang makita siyang ngumiti o mag-share ng kwento sa araw niya. Ibang klase yung fulfillment na nararamdaman ko, dagdag pa ni Kim. Marami sa mga kaibigan ni Kim sa industriya ang nagpapahayag ng kanilang paghanga at suporta sa aktres. Isa sa mga pinakamalapit na kaibigan ni Kim, si Xian Lim, ay nagbahagi ng kanyang reaksyon sa sitwasyon. Alam kong magiging mabuti siyang stepmother. Mula pa noon, nakita ko na kay Kim kung gaano siya kabait at mapag-aruga. Masaya ako para sa kanya na nahanap niya ang ganitong klase ng relationship, hindi lang kay Paulo kundi pati na rin kay Aki. Sa kabilang banda, ipinahayag din ni Paulo Avelino na labis siyang nagpapasalamat sa suporta at pagmamahal na ibinibigay ni Kim kay Aki. Nakikita ko kung gaano siya kaseryoso sa relasyon namin at sa relasyon niya kay Aki. Napakaswerte ko na magkaroon ng ganitong klaseng partner, ani Paulo. Para kay Paulo, hindi lamang si Kim ang kanyang kasintahan kundi isa na rin itong mahalagang bahagi ng pamilya nila. Sa kabila ng mga pagsubok at intriga na kinakaharap nila, patuloy na pinapatunayan nina Kim at Paulo na ang kanilang relasyon ay higit pa sa anumang hamon. Ang kanilang pamilya ay nagiging inspirasyon sa marami, at marami ang humahanga sa kanilang determinasyon na palakasin ang kanilang samahan, lalo na para sa kapakanan ni Aki. Habang patuloy na lumalalim ang kanilang relasyon, isa lamang ang malinaw, si Kim Chiu ay handa nang yakapin ang bagong papel na ito sa kanyang buhay, kasama ang lahat ng responsibilidad at pagmamahal na kasama nito. Bagamat hindi siya ang tunay na ina ni Aki, si Kim ay buong pusong nagpapakita ng pagmamahal.